Kamuting ah, baging. Ay, balinghoy pala to. Bagong tanim na balinghoy. Sorry. Balinghoy po pala ito. Bagong tanim. Ayan po, oh, ang iba. Mga bagong tanim. Tapos, tinaniman ni Bana ng kamuting balinghoy.
Ito, tanim Binisaya.
Ayan, para Tagaleyte ni sabi niya, ito ang buhay probinsya.
Tagaliti ni.
Magtatanim para may aanihin. Di ba, Raven?
Opo.
Very good.
Tanim ni na Tagalite. Tan-awon og asa dapit ning daghag unod be, og taga Rizal ba og Batanggenyo og
Tanim ng yan, nagtanim po siya ng balingho, ng ano, da, uh, kamuting baging.
Leyte.
Ito naman ang nakatanim ngayon ay balinghoy.
Ha?
Sino yon? Sin, sinab, sinab yun, lo?
Nasaan yun? Nabs yun, no?
O si, si Olivia.
Hindi ko lang.
Si Nabs ata, no?
Yan, malapad po ang uh, pinagtaniman ni Kuya Igli ng balinghoy, kamuting kahoy or balinghoy.
Ang dami-dami po, no? Ang dami. Ha?
Opo.
Tara, dito na tayo. Ay!
Dito kami dati nagtanim, nag-harvest ng mga ng peanut.
Ay!
Ito yung hinarvestan namin.
No, dito na.
Ito na ulit ang peanut na dati namin hinarvest, tinamnan ulit siya.
Peanut butter.
Kaya ayan.
Yan ata yung peanut butter.
Ang ganda oh.
Butter.
Nakaline, nakalinya talaga yung pagtatanim nila ng peanut. Ayan. Pagkatapos na harvestin, may tanim na ulit. Kasi pagtapos namin noon nag-harvest, inararo agad. Then tinamnan ulit agad ng peanut. Kaya ayan po siya. Malawak.
Malawak.
Ayan po ang windmill. Gumagana.
Kaya pala may, may, hang, may mga hangin eh.
Yan. Opo. Yan ang ganda-ganda ng pagkakatanim ng peanut. Naka-line sila.
Peanut butter.
Opo. Peanut butter.
<laughs>
Malapad pa, malawak pa, kaya lang hindi pa nalinis banda dito sa side. Kasi nga ano na siya, hindi na kinaya ng powers ng ni Kuya Igli. Kaya kung ano lang yung pinag-harvestan namin dati ng peanut. Yung nandoon sa taas, hindi na namin nakuha yung mga ano doon, peanut. Dito na lang sa baba. Kasi masyado nang masukal doon. Hindi na kinaya ng ano, paglinis. Yun ang lawak. Ganda doon sa dulo. Mag-ano na naman tayo ulit harvestin to. After three months,
Limos, wala na to eh.
makaka-harvest ulit tayo ng peanut na mabay, na masarap.
Butter. Peanut butter.
Yan.
<laughs>
Thank you, thank you for watching.
Peanut butter.